Hello, good morning. Isang mapalang umaga sa inyong lahat mga kapaps. So for today's videos, uh, ito, yung ampalaya ko is puputulin ko na. Kasi nga gawa nung nasira, nung hiram-hiram ng sprayer ko. Nasira, kaya hindi na talaga sa gumaling mga kapaps. Ayan, dalawang beses ko pa ito uh, pinahabulan ng paglagay ng abono pero hindi na talaga gumaling. Kaya ngayon, akin na lang siyang puputulin. Patayin ko na lang tuluyan. Kasi yung, uh, yung ito rin, yung huli kong itinanim, naka-recover. Ayan, so medyo gumanda na sila mga kapaps. So dito na lang tayo babawi. At saka naka-recover na rin, naka-recover din sila nung pag-spray. Ayan, naka-recover na rin sa wakas. Pero itong una ko, hindi na talaga naka-recover. Talagang wala. So ngayon, wala na. Wala tayong kinita dito sa tanim natin, kaya talo. Ang gawin ko, puputulin ko na lang siya mga kapaps. Patayin ko na lang tuluyan, oh. Kaya sa likod ko, wala na talaga. Yan, sunog talaga. Hindi talaga siya naka-recover. So sayang, wala po tayong hinarvest. Uh, dalawang beses na ako nakapag-harvest dito. Wala, talo. Sayang mga kapaps, so patayin ko na lang. Ito na mga kapaps. Putulin na natin tong mga puno ng ating um, palaya. Sayang, lalaki sana ng puno nito. Wala tayong kinita. Ah, nasira. So, anong hiram-hiram. Ayan o.
Papaya.
Lalaki sana ng puno nito ang palaya ko pero wala na. Sayang. Sayang ang pinapaguran, walang income. Ako magpahiram ka ako ng sprayer. Nasira ang aking tanim. Wala na talaga. Sayang. Vlog ko na ito kapuno na ha. Diyan lang ko bawi sa isa. Naka-recover doon. Kabuno pa ko day. Nakapalagas pa ko duha ka bisis ko pa ko maghaboy sa abono kay wa gid. Ligad si mana nag-abono ko lang ka. Ay gid. Ay na nag-uyang lang ko, nagdugang lang ko i-pirdi ko. Ano may data ka lagko ta ka ng puno na. Ama ko na lang nga taturo ni hay dagko puno na.
Bugay ana. Ugat ko ay sa naman. Magnami ka
Ito ang luro pa na payos na to. Amay masa nag-chat sa akin siguro eh.
Way sa pihak na nga papa ko ay ko katanaw to kung may bukong may ano sa tuya eh. Pwede sa may pani pani way. Lautat.
Ay sa ubos doon.
Wala pa bato duman to.
Kumabuli.
Ano kung panahon naman ko na ko, eh. Ako man.
Nagapo nagpadalat natin si Kan.
Eh.
Sa asawa ni Melvin. Saan sa eh limang bilog syen. Anong ka kilo to mo?
Sabi ka, hindi, hindi mabuol eh.
Lalo na kung Iloilo.
Sa dito.
Oo, mga Iloilo sa. Sayang ang ampalaya.
Turo yan ito, kapayas yung bato mo.
Ay, di ka pa kamaon lang kan mo pati mo.
Bato, mga mayad yang mga panto margo. Panto ka amat sa tayo.
Pero ba tayo gani mag-spray si kano na na ba na bang spray sa katupuran ko na
Tapi kita korde.
oo, nagasabay ko ka daon-daon mag-spray sila. Tapos lang kasi mga ganyan lang ba? Pero dito na dyan. Ay kung linggo kapakbit siya.
Ay, kagaman mga pakbit na. Ano pakbit sa duho? Pakbit sa tagma.
Ah, da pakbit ba nako nagbolbol so ka marguso nakiha ang haba-haba na.
Ah, kihan mo haba-haba. Ay, sa buhay na. Puta mo sa kanya nakakuha.
Sayang mga kapaps, oh. Lalaki sana ng puno ng ampalaya ko. Pero wala eh. Sira. Wala tayong kinita sa ating ampalaya. Dito pa lang sa nylon na ginawa kong uh, gapangan. Lugi na. Sana kung nakabalik na kahit puhunan. Sinira lang.
Kaya kuan kita gali puno na, dunot kita na oh. Uh, abono ko na abono, why gid ka recover.
Dahon ni namin. Dahon ni namin. Ano, bandon? Ayun.
Ay. Hmm, mga kapaps, oh. Ang laki sana ng puno ng ampalaya ko. Ayan. Oh, wala. Ano, pot pa to ka markupan.
Hindi na ka.
May bilin pa to nga pinamilog to. Ay, may pandal pa to ha. Itong inobra ko nga ring-ring na pangkuhit ba. Damdaman ko may ang sa punta ka, malayo, di ko maabot.
Uslok di ada yang kan dulu kuman.
Eh, sa sunod niya semana, uh, ilang adlaw niya magla kuan dito ha, kugiton ko na ta. Laya-laya sa hagipon ko. Bakal sa mga na to sa sa. So, dito kulang pa limang piso.
Ginaplutukan kaya kini
Tanong man ta ah. Ay, nagtanong pa ko siya ka. Tanong lang tanong ah. Hindi ka magkadubla. Tanong ba ah. Taas-taas mo yung may katumbal kung tanong niya para mahawanan na. So ayan mga kapaps, natapos ko na pangbunot yung puno na. Pinagpuputol-putol ko na para mapatay na ito. Kasi wala eh, hindi tayong kinita. Dito tayo babawi sa itong huling tanim ko. At naka-recover na rin sa wakas. Dito na lang tayo babawi. Kung mapala rin na mumunga ng marami. Makakabawi po ako dito. Ayan. Pero yung ibang puno nito namatay din talaga. Yan sa unang uh, video ko, nandyan yan, yung nung pagkakasira nun na nag-in-upload ko rin. So pero ito, nakaka-recover na sa wakas. Ayun o, gumanda na. So baka dito tayo makakabawi. So ito na lang na naman yung alagaan natin mga kapaps. Kasi yung doon, hindi ko na rin pwede taniman ulit ng ampalaya. Wala na rin tayong pambili. Wala na rin tayong pangpuhunan na pambili ng seed. Kasi siguro tatanim ko dyan yung sili ko doon na hunol. Yung ipalit ko na lang dyan habang namumunga din itong yung itong bago na naka-recover na. So nag-harvest na po pala yung tiyuhin ko ng uh, uh, ano, uh, papaya ko dito. Ayan o. Ayan. Nag-harvest na naman yung tiyuhin ko ng papaya kasi Sabado ngayon ay tinda bukas sa bayan. Kaya kahit papaano yung papaya natin ay namumunga pa rin.
Dito na lang tayo sa papaya, nakaka-income-income ng medyo matagal-tagal. Kahit paano namumunga pa rin yung mga papaya ko. Ayan. Ang aking mga papaya. Saka yung kalabasa ko may bunga rin to pero konti lang kaya gawa nga na nasira din ito nung nag-spray ako sa ampalaya ko na hiniram yung sprayer ko. Nag-spray din ako dito kaya naapektuhan din yung aking kalabasa. Pero mayroon din bunga, pakunti-kunti, ilang ilang piraso lang. Saka yung papaya ko, ayan o. Huminto din ito sa pagbunga eh. Pero kahit paano ay nakaka-recover na rin. Ayan. Saka may ilang puno na rin akong namatay dito. Ayan o, mamamatay din tong isa na to ata. Saka may dalawa, tatlo, bali tatlong puno din yung namatay. Pero huminto din sa pagbunga eh. Gawa nga nung pag-spray, nag-spray din ako dito. Buti na lang hindi namatay lahat tong papaya ko. At hinabol ko ito ng abono. Kaya naka-recover din sa wakas. Saka nagapanggas pa ako doon, nagtatanim pa ako ng mais doon sa kabila. Hindi pa tapos, mamaya tapusin ko na yan. Saka doon na naman ako sa taas. So yan lang po, update dito sa aking uh, maliit na garden mga kapaps. So bye bye mga kapaps and God bless. Ingat po tayong lahat. Bye bye.